Sa pinagsanib puwersa ng Coast Guard Substation San Fabian, Pangasinan at M D R R M O ng bayan, sinagip ang isang mangingisda na na-stranded sa ilog malapit sa Binday Dam kahapon, July twenty-three. Ang bangka ng mangingisdang kinilalang si Renato Teres Seralde, singkwenta y siyete anyos, inanod daw nang biglang tumaas ang lebel ng tubig sa naturang dam. Agad namang binigyan ng paunang medical assistance si Renato nang maisalba ito. Nakabantay naman sa lebel ng tubig sa mga ilog at maging sa mga baybayin ang kawani ng Agno P N P at M D R R M O dahil pa rin sa malakas na pag-ulan dulot ng bagyong Carina. Naglabas naman ng abiso ang Labrador M D R R M O sa mga motorista at residente dahil sa pagbaha sa Bolo Highway dulot ng pag-apaw ng Padilla Creek. Nagsagawa naman ng maagang roving operations ang Alaminos M D R R M O upang mabantayan ang magiging epekto ng tuloy-tuloy na pag-ulang dala ng bagyong Carina sa mga low-lying areas ng syudad. Nananatili namang nasa yellow alert ang probinsya ng Pangasinan, kaya't nakaalerto rin ang P D R R M O sakaling may mga mangailangan ng agarang responde at tulong. Nakahanda na rin ang mga evacuation centers. Sa ngayon, pinapayuhan ang mga residente na maghanda sakaling kailangang magsagawa ng paglikas dahil pa rin sa epekto ng bagyong Carina. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.